Pangalawa, obey by taking the first step. Sumunod ka sa Diyos na gawin ang unang hakbang. Balikan natin ang storya ni Abraham. Tingnan natin kung anong ginawa niya matapos siyang utusan ng Diyos na ihandog ang kaisa-isa at mahal niyang anak. Kinabukasan, maagang bumangon si Abraham at nagsibak ng kahoy na gagamiting panggatong sa handog na susunugin. Inihanda niya ang asno at umalis kasama si Isaac at ang dalawang aliping lalaki papunta sa lugar na sinabi ng Diyos sa kanya. Wow, anong ginawa ni Abraham? Kinabukasan, maaga siyang bumangon. Hindi siya nagmuni-muni ng ilang araw. Hindi niya inantay na magbagong isip ng Diyos. Kundi anong ginawa niya? Sinimulan niyang gumawa ng unang hakbang. Humakbang siya agad sa pagsunod kinabukasan. Then, sabi sa susunod na verse, nang ikatlong araw ng paglalakbay, natanaw na nila ang dakong kanilang pupuntahan. Kaya't sinabi ni Abraham sa kanyang mga alipin, bantayan ninyo rito ang asno at kami na lamang ng bata ang aakyat sa bundok. Sasamba kami sa dako roon at babalikan namin kayo. Ano sabi ni Abraham? Sasamba kami at babalikan namin kayo. Ang ibig sabihin ay humahakbang si Abraham ng may pananampalataya sa Diyos. Nagtitiwala siya na kung ihahandog man niya si Isaac ay bubuhayin ito ng Diyos muli. At ipapakita niya sa kanyang mga alipin ang miracle. Sabi niya, antayin niyo kami, babalik kami. Then sa susunod na verse sabi, ipinapasan ni Abraham kay Isaac ang kahoy na panggatong, dala naman niya ang apoy at patalim at magkasama silang lumakad. Ano daw ang dala ni Abraham? Apoy at patalim. Ang ibig sabihin ay intentional siya na sundin ang Diyos. Hindi niya kinalimutan ito at nag-excuse, Lord, sorry, nakalimutan ko ang patalim. Next time na lang. Hindi, humakbang siya na may pagsunod at may pagtitiwala. Kaibigan, hindi ko alam ang pinapagawa ng Diyos sa iyo. Pero, obey by taking the first step. Alalahanin mo ito, kung si Abraham ay hindi humakbang, hindi niya mararanasan ang miracle. Kung hindi humakbang ang mga Israelita palabas ng Egypt, hindi nila mararanasan ang miracle ng paghati ng dagat. Kung hindi humakbang si David papunta sa lugar ng labanan, ay hindi niya mararanasan ang pagkilos ng Diyos na talunin niya ang higanting si Goliath. Kung hindi humakbang ang Panginoong Hesus papunta sa Golgota, ay hindi siya mabubuhay na muli. Madalas, kaibigan, natatakot tayo humakbang o masyado tayong mayabang para humakbang. Masyado tayong tiwala sa sarili at inisip nating hindi kailangan ang Diyos sa buhay. O kaya naman ay sadyang tinatamad lang tayo gumawa ng unang hakbang. Kaibigan, napakaganda ng gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Nais niyang ibigay sa iyo ang best, pero hindi ito mangyayari kung hindi ka hahakbang. Sabi ni Craig Groeschel, I believe Christians often perceive obedience to God as some test designed just to see if we're really committed to Him.
But what if it's designed as God's way of giving us what's best for us? Kaibigan, imagine mo ito na ikaw ay naliligaw sa gitna ng disyerto. Tuyong-tuyo na ang iyong lalamunan at ang iyong dila ay parang papel na uhaw na uhaw. Sinasabi mo sa iyong sarili, isang higop lang ng tubig, ibibigay ko lahat para lang sa isang higop. Pagkatapos may nakita kang isang bagay sa unahan, isang poso ng tubig o water pump na nakatayo sa gitna ng disyerto. Habang papalapit ka, napansin mo may nakasabit sa pump na isang tali. Nakakabit sa pump handle ang isang water jug at kasama ng jug ay may mensahe na nagsasabing sa ilalim ng lupa ay naroon ang sariwa at malamig na tubig na kailangan mo. Ngunit hindi gagana ang pump o poso maliban kung ito ay lalagyan muna ng tubig. Ang jug ay may sapat na tubig para magamit mo ang pump. Ngunit kung iinumin mo ang tubig mula rito, hindi gagana ang pump. Now, mag-iisip ka ngayon habang hawak ang jug sa iyong kamay. Anong gagawin ko ngayon? Dapat bang paniwalaan ko ang pangako na nakasulat sa mensahe? Paano kung isang panloloko lang ito? Paano kung wala naman tubig, kundi tuyong buhangin lang ang laman sa ilalim ng pump? Kailangan mo magdesisyon. Iinumin mo ba ang tubig mula sa jug o ibubuhos mo ito sa pump? Magtitiwala ka ba sa kung ano ang nakikita mo at nahahawakan o magkakaroon ka ng pananampalataya sa isang pangako? Pangako na may tubig sa poso. Kaibigan, si Abraham ay isang tao na naniniwala sa mga pangako ng Diyos. Naniniwala siya kahit hindi niya ito nakikita. Maraming beses sa buhay ni Abraham, dumating siya sa puntong ang tanging meron lang siya ay isang jug at isang pangako. At palagi nating makikita na siya ay palaging nakahandang paniwalaan ang pangako ng Diyos. Kaya't binuhos niya ang laman ng kanyang jug at pinagamit niya ito para mapatakbo ang pump ng pagpapala ng Diyos sa kanyang buhay at sa mga buhay ng kanyang mga offspring. Si Abraham ay isang karaniwang tao lang, pero meron naman siyang extraordinary na pagnanasa na magtiwala lagi sa mga pangako ng Diyos. Kaya nga, humakbang ka ng pagsunod kahit hindi mo feel. Sumunod ka kahit walang guarantee na magiging successful ka, kundi sumunod ka kasi nananampalataya ka na ito ang gusto ng Diyos na gawin mo dahil ito ang tama. Nung sinabi ng Panginoong Hesus sa 10 ketongin na pumunta at magpakita sa mga pari, gumaling na ba sila nang pinapunta sila ng Diyos? Hindi, kaibigan. Meron pa rin silang mga sugat sa katawan. Pero anong ginawa nila?
Humakbang sila na may pagsunod at pagtitiwala. Pumunta pa rin sila sa pari at habang naglalakbay sila, sila ay gumaling. Nung ang Panginoong Hesus ay nanalangin sa hardin ng Getsemani na baka may iba pang paraan para iligtas tayo sa ating mga kasalanan, ay hinayaan niya ba na magkaroon ng delay para gawin ang kalooban ng Diyos? Nag-antay ba siya ng mahabang panahon kasi hindi pa siya komportable sa plano? Hindi, kaibigan. Ang Panginoong Hesus ay gumawa ng unang hakbang kahit alam niya masakit ang kanyang pagdadaanan. Ganon din nung dumating ang mga pari sa ilog ng Jordan. Naghintay ba sila na humupa ang tubig? Nag-antay ba sila sa milagro ng Diyos bago kumilos? Lord, maghimula ka muna bago kami tumawid. Hindi. Ano ginawa nila? Humakbang sila sa tubig. Ano nangyari? Paglusong ng mga pari sa ilog, huminto agad sa pagdaloy ang tubig. Naipon ng tubig sa malayo sa lugar na tinatawag na Adam, isang bayan malapit sa Zaretan. Walang tubig na dumaloy papunta sa dagat na patay, kaya nakatawid ang mga tao sa lugar na malapit sa Jericho. Kaibigan, kailan ginawa ng Diyos ang miracle ng pagpapatuyo ng ilog Jordan? Nung sila ay lumusong. At lahat ng mga Israelita ay nakatawid ng ligtas sa tuyong lupa. At kalaunan ay nakuha nila ang lupaing pinangako sa kanila. Pero, tingnan mo ito, wala sanang nangyaring miracle kung hindi ginawa ng mga pari ang first step. Kaya nga, unawain mo ito, kaibigan, na hinahangad ng Diyos na tayo ay maging mga taong handang gumawa ng unang hakbang. Kung gusto mo magbawas ng timbang, hindi ka lang magkukwento tungkol sa pagdadayet, tapos maghihintay ka na lang na pumayat. No, kailangan mong gumawa ng first step upang maisakatuparan ito. Sa parehong paraan, kailangan nating maging handang gawin ang unang hakbang at pagkatapos antayin natin ang Diyos na kumilos sa ating kalagitnaan. Kaya nga, kung tinatawag ka ng Diyos na magpatawad sa isang tao, gawin mo ang unang hakbang. Huwag kang maghintay na dumating yung feeling na gusto mo na magpatawad. Kaibigan, magdesisyon ka magpatawad. Simulan mong tratuhin ang mga taong ito na parang pinatawad mo na sila at makikita mo kung paano kikilos ang Diyos sa iyong sitwasyon. Pero hindi mo mararanasan ang gagawin ng Diyos na pagbabago sa iyong puso hanggat hindi ka humahakbang. Kung ikaw naman ay nasa depresyon, magdesisyon kang kumilos na pagtagumpayan ito. Kung nararamdaman mong tinatawag ka ng Diyos na magbigay ng tulong sa isang taong nangangailangan, naku, wag mo antayin na dumating ang pera bago ka magbigay, kundi gumawa ka ng aksyon.
Magbigay ka at pagkatapos ay panoorin mo kung paano tutugunin ng Diyos ang iyong mga pangangailangan. Kung nararamdaman mong gusto ng Diyos na magpalit ka ng trabaho, huwag mo hintayin ang trabaho na humanap sa iyo. Ikaw ang maghanap nito. Kung iniisip mong gusto ng Diyos na ibahagi mo ang Panginoong Hesus sa isang tao, huwag mo hintayin na sila ang makiusap sa iyo na pag-usapan niyo yung kaligtasan. No, ikaw ang magsimula ng usapan tungkol sa Panginoong Hesus. Kung iniisip mo dapat mong basahin ang iyong Biblia araw-araw, huwag mo antayin na maramdaman mong gusto mo itong basahin. Pilitin mong umupo at basahin ito at hayaan mo ang Diyos ang maglagay ng kagustuhan sa iyong puso. Kaibigan, huwag ka na maghintay pa para sa tamang oras o maghintay na gumawa ng aksyon ang Diyos. Kung alam mong tama ang isang bagay, gawin mo ito at panoorin mo kung paano kikilos ang Diyos sa iyong ginawa. Paghihiwalay ng Diyos ang ilog para makatawid ka, pero kailangan mong maging handang gawin ang unang hakbang. Hindi ka lalapit sa Diyos sa pamamagitan lang ng pagkukwento tungkol sa paglapit sa Kanya. Hindi. Lalapit ka sa Kanya sa pamamagitan ng paggawa mo ng aksyon. Simulan mong ipangako ngayon na magiging alagad ka ng aksyon at hindi lang alagad ng salita. Kaibigan, stop making excuses. Huwag mo sabihin magbabasa ako ng Biblia at gagawin ko ang devotions ko kapag medyo maluwag na ang oras ko. Magbibigay ako ng mas marami kapag mas marami na ang natatanggap ko. Titigilan ko na itong kasalanan ko siguro sa susunod na linggo. Patatawarin ko siya pero baka hindi pa ito ang tamang panahon. Maglalaan ako ng mas maraming oras sa pamilya ko kapag medyo kumonti na ang trabaho. Kaibigan, kapag pinagpapaliban mo ang paghakbang ng pagsunod sa tamang gawin, naku, niloloko natin ang ating sarili. Sinasabi natin na balang araw gagawin ko din yan. No, hindi mangyayari yon. Kumilos ka na ngayon. Now, maaaring hindi ka nagbibigay ng excuse, pero inaantay mo naman ang Diyos na siya ang gumawa muna ng paraan. Kung gusto ng Diyos na magpatawad ako, ilalagay niya ito sa puso ko. Kung gusto ng Diyos na magbigay ako ng mas marami, bibigyan niya ako ng mas maraming pera. Kung gusto ng Diyos na talikuran ko kasalanan ito, siya ang mag-aalis nito. Mali, kaibigan. Kung gusto mo magkaroon ng pagbabago sa buhay mo, kung gusto mo makita ang miracle ng Diyos, ay ikaw ang unang hahakbang. Tatapak ka sa tubig at sisiguraduhin ng Diyos sa iyo na hahatiin niya ang tubig para sa iyo. Sabi ni Brother Yun, we're not called to live by human reason. All that matters is obedience to God's word and His leading in our lives. If God says go, we'll go. If He says stay, we'll stay. When we are in His will, we are in the safest place in the world. Grabe, nung nabasa ko ito, halos maiyak ako. Sabi ko, Lord, Ganito ba ang puso ko? Minsan, kaibigan, ayaw natin gumawa ng unang hakbang. Bakit? Dahil mas pinapahalaga natin ang kasalanan sa ating buhay kaysa sa Diyos. Tulad ng sinasabi sa Awit 66:18, kung hindi ko ipinahayag sa Panginoon ang aking mga kasalanan, hindi niya sana ako pakikinggan. Kaibigan, nararamdaman mo ba minsan na tinatawag ka ng Diyos na makipag-usap sa Kanya? Ang katotohanan ay ang Diyos ay kumakatok sa puso mo. Gusto niyang ipakita sa iyo ang lahat ng kaya niyang gawin. Pero kung mas pinapahalagaan mo ang kasalanan, ay hindi mo makikita ang pagkilos niya. Kaibigan, sumunod ka sa Diyos at mararanasan mo na maging pagpapala sa iba. May nagsabi, the journey of 1,000 miles begin with one step. Mahirap para kay Abraham na gawin yung unang hakbang, pero ginawa niya pa rin ito. Sinimulan siyang pagpalain ng Diyos at ginawa siyang pagpapala din sa iba. Kaibigan, anong mga hakbang ng pananampalataya na ang nagawa mo sa iyong paglalakbay? Anong mga hakbang ng pananampalataya ang kailangan nating gawin ngayon upang tayo ay mapagpala at maging pagpapala sa iba? Maging tulad tayo ni Abraham at sagutin ang tawag ng Diyos. Sumunod sa kanyang utos na pumunta at bitawan ang mga bagay na humahadlang at maging pagpapala sa iba. Sabi ni James George, when you yield yourself in complete and wholehearted obedience to God, He can do great things through you.